Nakatikim ka na siguro ng nilagang kamote, kamote Q, kamote chips, kamote fries, at kung ano-ano pa. Pero, nakarinig ka na ba ng kamote flour? Tama! Kamote o sweet potato. Isang uri ng pananim na madalas makita dahil mabilis itanim at madaling paramihin. Pero bukod doon, ano nga ba ang mayroon ng mga kamote? Bakit ito naging espesyal? Paano ito naging kakaiba? Pwede nga ba ito gawing harina at gamitin sa iba't ibang klase ng pagkain?
Pwedeng-pwede yan! Tuklasin ang galing ng sweetpotato flour ng Samar dito lang sa Lakbay GALING.
This program is in support of Galing PCAARRD initiatives nationwide. Samar, talagang napakaganda. Pero hindi lang mga tanawin at kultura ang maipagmamalaki nila. Dito sa Catbalogan, Samar, may isang panaderyang kilala na simula pa noong 1953. Parte na ng kanilang kasaysayan kapag sinabing United Bakery. Aba, tatak Catbalogan yan!
I am Audrey Rose Abienda from United Bakery and Bake with Love. United ay nasa industry na since 1953. Sa family namin, medyo kasi sa sobrang tagal, parang naano na namin na ito talaga yung business namin. So, ako mismo din, nag-aral ako ng baking. Regarding naman dito, naano ko siya, naging interesting ako because mas cheaper siya kaysa sa kilala nating wheat flour. So, since si wheat flour is very, at saka mahirap kuhanin si wheat flour pag travel dito. And we are so happy na nagkaroon ng ganito kasi substitute siya. Pwede siyang yun yung gamitin natin. At saka napaka-versatile ng ano natin, ng flour natin. And this is also healthy, unlike ni wheat flour, gluten free siya. Sinabi natin na gluten free kasi may mga tao na mga sensitive sa gluten. Kaya naging sobrang interesting ako other than medyo mas cheaper siya.
Cheaper siya eh, kaysa dun sa ibang flour natin. Normally, ang mahal na kasi ng flour natin talaga ngayon. Totoo, napakamahal niya. And healthy. And other than that, abundant siya dito sa amin. So, ibig sabihin, hindi kami mauubusan ng flour na ganito.
Pero ano nga ba ang espesyal sa kamote flour? Paano ito ginagamit bilang alternatibo sa nakasanayang komersyal na harina?
Ako po si Marife Mustasisa Lacaba. Ako currently ay director ng Center for Lifelong Learning at we are catering marginalized communities like farmers, fisher folks, and other civic organizations and associations. Naghanap kami ng pwedeng maging substitute kay wheat flour para hindi naman masyadong mamahalan yung mga local business owners ng bakeries and also parang yung kaya nagkaroon ng bagong project na Science and Technology Community-Based Farm on the production of sweet potato flour as substitute for wheat flour. Yung focus talaga ng project is, una, support, yung una talagang gusto ni DOST PCAARRD at ni Samar State University sa partnership na yun ay matulungan po yung mga farmers, lalong-lalo na yung sweet potato ay isa siyang resilient crop. Ito po ay umulan, bumagyo, gumuho man ang mundo ay nakaka-survive. Gusto kasi ni SSU at ni DOST PCAARRD na in times of calamity, merong mapapagkunan ng pagkain. Isa na yung si sweet potato. Tapos, nakita rin kasi na potential pala si sweet potato flour sa different products. Ang pinakamaganda sa sweet potato flour, eh, yun nga po ay tatak magsasaka at gawang Pilipinas, gawang Balante, Barangay Balante, gawa talaga siya sa lokal. So, safe talaga kung saan siya nanggaling, alam nyo kung saan siya ginawa. So, makikita ng mga tao na kaya naman pala, may producing capacity naman pala yung mga farmers at processors natin.
Ang nakikita ko naman kay potato flour is very promising yung sa future na nagagamit to. Kasi nga, marami siya dito sa atin. At saka yung mura, healthy rin siya.
Bukod sa mga tinapay sa United Bakery at Bake with Love, may iba pang pwedeng paggamitan ng kamote flour. Pumunta naman tayo sa Mare e Monte Cafe.
Ako nga po pala si Ervin Paul Abarquesio, ang head chef ng Maremonte po.
Ako po pala si Jeric C. Coro. Ako yung assistant chef dito sa Maremonte.
Bali, eto pong dumplings, ang ginagamit po namin ditong ingredient, isa po yung sweet potato flour. Eto yung sweet potato flour, ginagawa naming dough. Hinahalo namin sa ginagawa naming dough. Yun ang ginagawa naming pancakes ng dumplings. Meron ka dalawang ano po namin ng luto namin dito. May steam, may fry, yung dumplings natin. Yung the owner po namin si Ma'am Lourdes, apo, siya po talaga yung nagsabi sa amin ng itry natin yung sweet potato flour para daw sa mga makatulong din sa mga ano.
Mayari po. Sweet potato flour.
Tas yun po, trinay namin po, yun parang naging okay naman po siya. Hanggang ngayon po, last year pa po kami nag-try nun, tas hanggang ngayon po ginagamit namin. Actually po, isa sa bestseller namin dito sa Raymond.
Sinisikap po kasi namin na maiba kasi dito may nag-ano na ng dumplings eh, para maiba po. So, kaya trinay namin yung sweet potato flour kung ano yung outcome. Eh, maganda naman po yung kinalabasan. Tinangkilik naman po ng customer kaya pinagpatuloy na lang po namin. Yung iba po parang ano, sa kanila, nag-hesitate kasi first time nilang makaano eh, sweet potato. Pero yung natikman na nila, masarap pala. Binabalik-balikan na nila. Try nyo na.
Try nyo na.
Nung una po, yung pinaka-first na yung Farmer Association namin ay nasa yung Balante Farmer Association ng Barangay Balante, Basey, Samar. Tapos kasama rin yung women's processor ng Barangay Balante. Tapos nung medyo nakilala na yung farm, meron pong nagka-interest na isang farm taker. So from demo farm to farm takers, yung Luzerdone Farmer Association, Luzerdone Farmers and Fisher Folks Association ng Barangay Luzerdone, Tarangnan, Samar.
Dahil sa malaking potensyal ng kamote at iba pang gamit nito, mas dumami na rin ang mga nagbukas na oportunidad para sa hanap buhay ng ating mga kababayan. Tulad na lang ng farm owner na si Peter.
Ako po si Peter Caladis Babon, 49 years old, magsasaka. Pinagkukuhanan ko ngayon ng kabuhayan ang pagsasaka, pagtatanim ng palay, pipino, pakwan, lalong-lalo na po yung kamote or sweet potato. Ang kamote po, madali lang itanim. Tapos, prone po kasi ng bagyo yung Western Samar, lalong-lalo na dito sa Barangay Luzardoni. Hindi masyadong nasasalanta ng bagyo kasi nasa ilalim yung kamote niya, sa ilalim ng lupa po. Yung Naitulong sa amin ng kamote sa pagtatanim ng kamote, marami. Una-una, yung pangkain na lang sa araw-araw. Minsan pagka wala, diyan kami kumukuha. Tapos, nakakatulong kung nagsishare out po kami, nakakatulong sa lalong-lalo na yung mga magsasaka namin na may mga nag-aaral, pangbaon nila, pambili ng ballpen, papel, or notebook. Malaking tulong po sa amin. Sa komunidad dito sa amin, sa Barangay Luzarnuni, una-una sa pagkain. Sandali lang 2.5 months, pwede na maani. Minsan nga, pagka may nanghihingi ng pagkain dito, nabibigyan namin ng kamote para maibsan lang yung gutom nila.
For now, no, yung pinaka-sweet success <laughs> namin ni sweetpotato flour is yung unti-unti na siyang nakikilala ng industry. Sabi ko nga sa mga farmers, sa mga nanay na maghintay lang kasi nga tinatrabaho natin yung magiging kilala na talaga siya. For now, kilala na siya ni Marimonte, ginagamit na ni Marimonte, ginagamit na ng United Bakery na isa sa pinakamatagal na bakery sa Catbalogan. Tapos, meron ding mga bumibili na chef na nagtatry kasi gusto nila tingnan kung ano pa yung potential na pwedeng gawin doon.
Pagtanim namin ng kamote, dahil sa sandali lang maani, sa pang-araw-araw nakakatulong to sa buhay ng sa kagaya namin na magsasaka, lalong-lalo na sa pagkain pang-araw-araw.
Sa tamang panahon, alam namin na magpa-progress po talaga si sweetpotato flour. At feeling ko naman siya ay possible at feasible kung tulong-tulong. At parang dinidream ko siya na someday na magkakaroon ng food resilient hub na isa sa pinaka-primary commodity ay yung different products produced coming at different processed products from sweetpotato flour. And I think that's very feasible and possible. Una sa DOST PCAARRD, nagpapasalamat kami dahil hindi sila bumibitaw sa mga projects na alam nilang makakatulong sa community. At yung maganda pa doon ay hindi lang, parang makikita mo na yung community with a heart, na gustong-gusto talaga nila na na-humanize yung mga projects nila, na yung tinitingnan talaga ay yung kagandahan at magandang epekto nito sa komunidad. At isa pa, nagpapasalamat kami syempre sa Samar State University with our University President, Dr. Redentor Palencia, na supportive din po sa mga ginagawa ng projects. At syempre po sa ating mga pogi at nagagandahang mga farmers, no, sila nanay, tatay, na alam namin na kahit pagod, kahit minsan hindi gaano kalaki ang benta, na patuloy pa rin kumakayod at lumalaban. So hindi na lang sila basta farmer. Hindi lang farmer lang ako, kundi farmer kami.
Sa kwento natin ngayon, nalaman natin na hindi pala basta-basta ang kamote. Bukod sa pagkain, may mas makabuluhan pala itong halaga, lalo na sa mga payak na mamamayan katulad ni Peter.
Isang patunay na hindi tayo mangangamote sa paggamit ng kamote. O paano? Marami pang kwentong may angking galing ang naghihintay sa atin. Tara na't sama-sama nating tuklasin!
Kadi na!
San pa ba? Dito lang sa Lakbay Galing!